Tanaw kang mama? Gwapa si mama? Ah, gwapa si mama. Liwat man ka nako, anak. Gwapo man sad si papi. Yes, anak. Oo, anak. Gwapo kay si papi, oy. Murag anak ug apang. Yes, anak. Buotan pa gid, oy. <laughs> Giganahan no ni bata. Buotan pa gid si papi, guys. Grabe kay kabuotan aning papi, guys, ay. Tinuod bitaw na, guys, buotan kay si papi, guys. Ooh. Buotan ka, anak, no? Kung sa isugo ni mama, musunod. Mo na'y batang buotan, gwapo pa, liwat kay Mama Lisa. Portiging liwatan nimo nako, anak. <laughs> Buyag, buyagi. <laughs> Buyagi, guys, buyagi. Thank you for watching, mga palangga. So, update na naman po tayo ni Papi ngayon. So, nandito pa din kami sa tindahan. As usual, guys, naghihintay pa din kami ng customer. So, ayan, ito po ang aking tindahan. Naglilinis po ako kagabi, guys, kasi ang maamoy dito, mga palangga. Ayan, mayroon karton pa. Oh. Maamoy pa din until now. So, dito lang muna kami magtambay ni Papi, guys. Samahan niyo po kami, guys. Ayan, parang nagugutom na din ako, mga palangga. So, after nitong video na ito, guys, maghanda na po ako ng pagkain namin ni Papi. May natira pa naman siyang chicken, guys, kagabi. Tinitirhan ko po siya ng chicken kagabi, mga palangga. Naglangas na sad ang langgam, nak, no? Kabati kas langgam, anak. Naglangas na pod, anak. Murag tamsi maron, anak. Oh, murag tamsi ron, anak. Tamsi maron, anak. Oh, paminawa. Tamsi ron, oy. Sa imong gitan-aw. Yan, nakabili na din ako ng bagong tsinelas, guys. Kasi yung tsinelas ko na pink na naputol, guys, nasira. So ito po yung bago. Maitim na tsinelas. Yan po ang aking isusuot dito palagi sa loob ng tindahan at sa bahay. So good morning, good morning. Maraming salamat po, guys, sa inyong walang sawang panonood. Say good morning, anak, papi. Na nagpaduol ang langgam, anak. Say good morning to your viewers, anak.
Please, anak, say good morning to your viewers. Na hello guys, good morning. Maraming salamat po sa inyong lahat, guys, sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin ni Mama Lisa, guys. Ito po si Puppy, guys. Napakabait na aso, guys. Masunurin. Bless Mama. Kaluyan ka sa Ginoo, anak ko. Kay buotan kaayo ang bata. Mapinanggaon ni Mama Lisa. Oo, pinangga kay Mama Lisa aning Puppy. Oy, mapinangga sa kainin ako kong anak. Magpray tayo palagi, anak, ha. Nabigyan po tayo ng malulusog na pangangatawan at blessings ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary, Senior Santo Niño, anak. Yes, anak. Kaon na taron, anak. Oo, anak. Mukaon na taron? Igutom na ka? Okay. Gigutom na ding iho? Ah, okay. Naa pa man kay chicken. Oo, anak. Naa kay chicken, oy. Magsi bye-bye and thank you sa imong viewers. Ina hello guys. Happy Wednesday. So ito lang po muna ang update ni Puppy. Napakagwapo nga anak. <laughs> Ayan, nakatingin siya sa akin, guys, meaning nagugutom na po siya. Happy Wednesday!